Kuya,
Ah, kuya, bili na kayo, bili na kayo.
magkano yan, kuya?
300 na lang po.
Pre, 300 pre, papayag ka nun? Tawaran mo yun. Tawaran natin. Kuya, baka pwedeng ano lang, 103 na lang.
Ay, hindi po pwede. 300 po talaga.
Pre, tinda niya pre, 53, tapos tinatawaran natin ng 103, ayaw niya pre. Ano sa tingin mo pre, bibili tayo sa iba na lang. Sige na kuya, 103 na lang.
Ay, hindi pwede.
Talaga bang 50 na lang yan?
Opo.
Ano pre? Sige, sige kuya, pabili kami ng ano, ng tatlo.
Sige, kuha ka na po.
Bali, ito, tapos ito na lang, tapos ito. Kuya, para saan po ba to?
Bali, iyan po kasi kinuha ko lang po dito.
Kinuha mo dyan?
Opo.
Eh, balita ko kuya, yung mga nagtitinda ng ganito parang may kinalaman daw sa kontraktor eh.
Ah, ba't mo po alam?
Ay, sa atin, sa atin lang kuya. Kakatapos lang kasi nung isang kontrata namin dun eh. Alam mo kuya, tulay yun kuya, tulay. Alam mo kung bakit? Tulay yun, pinagawa sa akin 5 million. Alam mo kung ba't ako nakabili ng ganito? May hati kasi ako dun kuya.
Kaya pala, yung mga laman nito, puros mga retaso.
Sa atin, sa atin lang kuya.
May mga barya din ako nakikita rito.
Kuya, wag na wag mo ipagsasabi sa iba. Bibigyan kita, madami pa ako dito. Bukas, may susunod na project pa ako. Gusto mo sumama?
Ha?
May project pa ako bukas.
Saan, saan?
Doon naman tayo sa sunod.
Ah, sige, sige.
Ano ba pangalan mo pre?
Mag-resign na lang ako sa pagkataong grasa ko.
Mas maganda magkontraktor.
Oo, si magkokontraktor na lang ako.
Mas madaming kita doon. Ano ba pangalan mo sa Messenger para maano ko?
Ah, admin mask.
Admin Mas?
Oo.
Parang pamilyar sa akin yun ah. Vlogger ka ba?
Ay, hindi po ako vlogger.
Hindi kayo namamalimos ng iPhone?
Hindi po.
Sino kaya yun? Balita ko yung namamalimos ng iPhone, tumutulong daw eh.
Ay, hindi po ako yun.
Ay, hindi ko yun.
Oo, baka ibang tao yun.
Admin Mas nga yung pangalan mo sa Messenger.
Opo. Opo.
Sige, bukas, alas 8, kita tayo dito pa rin. Huwag ka na magtinda, di mo na kailangan magtinda.
Talaga?
Oo, maging contractor ka lang, sumama ka lang sa akin.
O, sige, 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 sige. Magkano ang charge ko?
Sa mo, siguro starting sa 1.2 M.
O, talaga? O, sige, sige.
Oo, pre. Kaya tandaan mo, huwag ka na magtinda ng ganito. Huwag ka na mamalimos.
Oo.
Sumama ka sa akin magkontraktor, maganda doon. Wala kang gagawin doon. Ihiga ka lang, pre. Hayaan mo na yung mga trabahador mong gagawa ng mga trabaho nila.
Oh, hihiga ako parang ganito?
Yan, parang ganyan?
Oo, hindi, parang pag ganun siya eh, pag ganun, pabaliktad.
Pag ganon?
Oo, tapos medyo tataas yung ano, yung paa.
Tapos nakaganyan?
Oo, ganyan. Tapos yung kamay ka ganon. Oo, ganyan, ganyan lang gagawin mo maghapon, pre, di ba, pre?
Ganyan, ganyan?
Ganyan. Ha? Oo, tama siya, pre.
Ganito lang?
Oo, ganyan lang gagawin mo.
Wow, sarap naman ang buhay nun.
Magiging 1.2 ka na.
Oh?
Sinasabi ko sa'yo, kaya bukas, pre, magkita tayo dito. Ganitong oras din lang, magiging kontraktor ka na, yayaman ka na kinabukasan.
Wag. Sige nga, sige, gagawin ko. Baka sakali mag 5M tayo, 5M views.
Oo nga eh. Kaya pre, admin mas.
Oo.
Bukas, i-chat kita dito.
Sige, sige, sige.
Dito tayo magkikita.
Oh, dito na, dito na.
Congrats.
Sige.
Magiging kontraktor ka na.
Sige, sige, thank you, thank you.
Baka mababalita ka na rin.
Oo.
Sige, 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 pre, punta na kami ha.
Salamat, salamat, salamat.
Sige, sige, pre.